Good day guys, and welcome back ulit sa ating channel for today's video. Yamaha Mio i one two five ay nagkaroon ng problema sa kanyang electrical system. Sabi ng aking barkada, bigla lang tumirik ang kanyang motor at nagkaroon ng pag-blackout sa kanyang dashboard. So kahit i-on off ang kanyang susi ay hindi na umiilaw ang kanyang check engine, walang response response at hindi na rin umiilaw ang kanyang dashboard. So hindi na rin umandar ang kanyang motor guys, kahit anong kickstart at kanyang electric start, walang ka-function function. So ngayon ang gawin natin, i-check muna natin ang supply ng kanyang battery, kung meron ba ito o wala. Since bigla itong nag-shutdown ang kanyang electrical system, ibig sabihin guys, it's either fuse or nagkaroon ng pagputol o loose contact sa wire. Kasi kapag ang battery ay mahina, hindi siya nagsha-shutdown guys, no? Pero biglang nag-shutdown, ibig sabihin goods lang ang kanyang battery. Possible na sa kanyang fuse lang or possible may nagkaroon ng loose contact sa kanyang electrical system. Siyempre, para ma-confirm natin kung saan sa dalawang problema na yan, meron kanyang motor, ay kailangan natin i-check ang kanyang battery gamit ang ating bulb tester. So, ilagay muna natin ang ground sa ating bulb tester sa negative at yung isa naman sa positive. Yun, umilaw ang ating test light bulb, nangangahulugan na malakas ang supply ng ating battery. So, ang next, i-check natin yung socket papunta sa kanyang ignition switch. So, ito yung, uh, output na wire sa kanyang fuse. So, yun, umiilaw din, ibig sabihin goods ang fuse papunta sa ating ignition system. Ang next natin gawin guys, since okay yung, uh, baterya, ay punta na tayo sa kanyang susyan.
Okay.
So, kailangan step by step lang natin ang pag-check ng input supply na kulay pula hanggang makita natin kung saan nagkukulang, kung bakit nagkaroon ng pag-shutdown sa kanyang electrical system. So, tanggalin muna natin ang front cover niya guys, no? O yung kanyang headlight cowling. Meron siyang dalawang allen na bolt sa gitna. Natatanggalin natin. Pag matanggal natin ang dalawang allen bolt na yan na five millimeter, tanggalin natin ang dalawang screw bolt sa ilalim ng kanyang cowling na meron nakatouch na mini driving light. So natanggal natin yung apat na bolt sa kanyang likuran, pwede natin tanggalin ang kanyang headlight cowling guys, paabante. Siyempre dapat dandahan lang, no? So wala po tayo sa ating shop, tayo po ay uh, biglang home service guys, no? Kasi dala na rin is bigla nang tumirik kanyang motor sa bayan mismo. So mahirap pa na tayong hilaan pa ang kanyang motor papunta sa ating shop kasi napakalayo po ng aking shop. So kailangan natin siyang i-rescue o i-home service. So meron tayong nakikita dalawang wire na nakatap sa kanyang ignition switch. So possible dito nagkaroon ng lost contact, di lang natin sure unless mabalatan natin ang kanyang wire. Need mo natin balatan ang kanyang electrical tape. So nakita ko merong relay, no? Ito yung relay na nakakonect sa kanyang mini driving light, mini relay. So check muna natin yung pagkabalot ng kanyang wire at pagka-install ng kanyang mini relay. Baka nagkaroon ng loose contact lang.
So, before natin husgahan guys, kailangan i-check natin yung kulay pula na wire na yan, no? Kung meron, meron ba yung laman na uh, o ilaw ba ang ating test light bulb. Kasi kung sakaling hindi ilaw ang ating test light bulb, kapag tinusok natin yung kulay pula na wire na yan, so maaaring may napuputol na wire sa pagitan ng ignition switch papunta sa ating baterya. Pero kung sakaling ilaw ang kulay na pula na wire na yan, gamit natin bulb tester, so goods ang linya na galing sa ating battery papunta sa ating susian. So dito natin yan makonfirm yan guys, once na mabalatan natin ang kulay pula na wire na yan, at the same time yung kulay brown na wire na yan. Kasi kapag i-on natin yung susi, automatic dumadaloy yung supply ng kulay red na wire, palabas naman yan is kulay brown na wire. Pero, pero kapag hindi naman umilaw yung kulay brown, pag i-on natin yung susi, nangangahulugan na nasa mismo ignition switch ang problema kung bakit walang supply na lumalabas sa kanyang susian. So, yan. Maliit na lang kulang at pabalatan natin ang... Siyempre, na, uh, tanggalin muna natin yung dalawang wire na yan guys na nakakonect sa kanyang ignition switch, no. Diyan kasi kinonect yung supply na ating mini relay para sa kanyang mini driving light ng naunang mekaniko.
Okay.
So, para hindi tayo uh, magkaroon ng pagsagabal o problema sa pag-check ng kanyang linya, i-disconnect muna natin ang dalawang wire na yan. Baka may, para maiwasan natin magkaroon ng short or grounded sa kanyang electrical system. So, need muna natin uh, tanggalin ang mga wire na yan na connect, no? Para maganda ang ating pagtrabaho sa kanyang uh, motor. So, saka natin ikabit once na maging okay na ang kanyang motor at makuha na natin ang sakit kung bakit bigla na lang nag-shutdown ang kanyang dashboard, walang ka-display-display, ayaw umilaw, walang response-response, pati kanyang electric start. So, yun, nahila na natin yung electrical tape guys. Kuha muna tayo ng bulb tester para ma-check muna natin yung kulay pula kung meron bang laman o wala.
Okay.
Saka natin tanggalin ang dalawang wire na yan. So yun, umilaw ang ating test light bulb guys sa kulay pula na wire na yan. Nangangahulugan na goods ang linya sa pagitan ng ignition switch at sa ating baterya. So ngayon, i-on natin ang kanyang ignition switch. Kung hindi ilaw ang ating wire, yung kulay brown na wire na yan guys, nangangahulugan na nasa ignition switch ang problema ng kanyang motor. So yun ang ano, ay hindi umilaw ang ating dashboard. Walang supply na lumalabas sa kulay brown na wire. So try natin i-short ang dalawang wire ngayon guys, o i-connect. Kung mag-ilaw ating check engine, confirm na confirm na susi ang problema ng kanyang motor. Yun, umilaw ang kanyang check engine. So try muna natin iklaruhin guys. Yun, umilaw nga kapag uh, dinirect natin yung kulay brown at saka kulay red.
Yun, umiilaw na. Siyempre, kailangan natin pa na rin guys na kung andar mo kanyang motor once na short natin ang kanyang uh, kulay pula at kulay brown na wire.
Ah, ito tabutso. Tanang ligid para makita nga matuyo.
So yun guys, umandar ang kanyang motor. Confirm na confirm.
Okay na.
Nasa susi lang mismo ang problema kung bakit biglang nag-short out o biglang nawala ang lahat ng display ng kanyang dashboard. Tumirik at ayaw nang umandar. Ang gawin natin ay biglang natin siya ng pangunahing lunas guys o first aid. Since uh, magkaroon tayo ng malaking oras kapag binaklas na natin ang kanyang buong kaha para mabunot natin ang kanyang ignition switch. Since nandyan tayo sa bayan o sa plaza namin, kailangan mo natin siyang bigla, bigyan ng pang-temporaryng switch o magiging ignition switch niya or on-off switch muna niya para mapaandar lang kanyang motor at madala ni Brad ang kanyang motor sa ating motor shop. So ito ay pang temporary permanent lang na switch na bibilhin natin. Ang importante is uh, mapaandar ni Brad ang kanyang motor at siyempre madala sa ating shop. Para doon natin baklasin ang kanyang ignition switch, ma-check kung anong problema meron siya. Ayos.
A few minutes later.
So ito na no, nakabili na tayo ng temporary uh, susian, switch. Yan ang gagawin natin temporary switch guys para sa kanyang motor. So ayan, home service nga tayo. Shout out sa aking Brad. Salamat sa tiwala. At uh, siyempre yun, yung misis ko. So ngayon guys, ito muna natin i-connect yung dalawang wire na yan. So yan muna natin gagamitin, no, for temporary permanent. Depende na rin ni Brad kung pupunta sa shop o hindi. Ang importante is magamit niya ang kanyang motor sa kanyang trabaho. Kasi tatlong araw na itong nakatingga. Kasi nga guys is akala ni Brad na medyo malaki ang problema o gagastusin sa kanyang motor kapag isaayos niya ito. Pero nag-chat ako sa kanya, kapag mga ganyang senaryo, dalawa lang ang possible na problema niyan. It's either naputol yung fuse or nagkaroon ng problema sa kanyang wire. So yun, na-confirm natin guys na wala sa dalawa ang ating hinala, kundi nandun pala sa kanyang ignition switch mismo.
Okay.
So siyempre kapag mga ganyan sa ignition switch, maayos pa natin yan. Dalawa rin ang possible na problema ng ignition switch kapag nagkaroon ng ganyang problema guys, no. It's either nagkaroon ng corrosion molds sa loob ng kanyang contact or it's either naputol mismo yung wire na nakahinang sa kanyang ignition switch. Pero importante ay mapatakbo natin ang kanyang motor at madala ni Brad sa ating shop. Para doon na natin ma-double check kung saan sa dalawang yon ang problema ng kanyang motor. Siyempre maayos natin yan guys. No need na bumili ng mga bagong ignition switch. Kasi alam na natin kapag mga ganyan nagkaroon ng loose contact, pwede pa natin yang masi, ma, mapaayos na hindi na tayo gasto pa ng bagong ignition switch. So for the meantime, lagyan mo natin ng pang temporary permanent na uh, switch para makaandar lang motor niya at madala sa ating shop. Wala tayo dalawang gamit guys no, na panghinang no.
Okay.
So splice lang muna natin. Doon natin sa shop ihinang or linisin kung anong mayroon problema ang kanyang ignition switch. But in the meantime, ang purpose lang natin is mapaandar lang kanyang motor at di na, tayo, di na niya mahila pa papunta sa shop. Kasi mas safety kapag mapaandar ang kanyang motor, mapatakbo, kumpara kung ipahila ito o uh, tatalian ng wire. Delikado yon. So at, at the same time, makatipid din sa budget kasi kung mahirapan siyang uh, hilain ang kanyang motor, eh, pwede na isakay sa rela.
Okay.
Pero mas maganda makatakbo yung motor guys, for the safe lang po. At maka-, at the same time, makatipid sa budget si Bossing. Kasi ito yung uh, isa sa mga dahilan kung bakit natingga ito ng dalawang, uh, tatlong araw kasi dahilan is nat-, uh, wala pang budget si Bossing paayos ng kanyang motor. Kaya, siyempre, ito na risk tayo kasi barkada natin, kailangan natin siyang i-check. Kasi alam ko wire lang ang problema meron ang kanyang motor. Or maliit lang ang problema meron. Kasi akala nyo is nagkaroon ito ng overheat or loss of compression, kadalasang issue ng mga M three. Pero nakita natin na wire lang ang problema kasi nag-shutdown nga bigla ang kanyang dashboard. So i-connect muna natin yung dalawang wire na yan guys, no? Kahit magkabaliktad po ang dalawang wire na yan sa kanyang ignition switch, pwede po. Kahit ilagay natin sa red or kahit ilagay natin sa brown, pwede po. Kasi yung switch na binili natin guys ay vice versa. Kahit sa dalawang yan, pwede magkabaliktad, no?
Okay.
Importante is lalabas kung saan lalabas yung o lalabas yung supply na uh, kinonect natin sa kanyang dalawang wire. So medyo may kahirapan ng konti kasi maliit lang espasyo ng pagkabitan natin ng dalawang wire sa kanyang switch, temporary switch. Ay syempre kung ikaw bago pa sa channel, kalimutan mag-like and subscribe. Sa tingin mo ang video ito ay malaking tulong sa pag-D I Y at pagresolba ng iyong motorsiklo na hindi na kailangan pang pumunta sa mga shop. At syempre, huwag natin kalimutan i-shout out lahat ng mga solid subscriber at followers natin sa Facebook. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang suporta at panood sa mga videos natin na in-upload. At huwag natin kalimutan i-shout out na rin ang ating mga silent viewers. Uh, tahimik na panonood, tahimik na nanonood sa ating mga video guys. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ride safe at uh, syempre, God bless. So isa na lang ang kulang para matry na natin mapaandar ang kanyang motor gamit ang kanyang temporary permanent na switch na nilagay natin.
Okay.
Pwede permanent, pwede rin temporary. Depende na rin kung dadaan si Brad sa ating shop. Para doon na natin ayusin ang kanyang ignition <laughs> switch. So yan. So doblehin na natin guys ang pag-electrical tape. Kasi nga is baka matagalan pa ang pagpunta ni Brad sa ating shop. Para iwasan mo na ang kanyang pag-grounded or short sa kanyang wire na kinabit natin. Pero kung mas maigi, mas maganda, maaga ang pagpunta ni Brad para maiayos na natin ang kanyang ignition switch. Para iwas knockout na rin ako sakaling madiscover yung temporary <laughs> switch na kinabit natin sa kanyang success. So ito na yung moment of truth.
Lipat na tayo sa kanyang sosian guys para ma-check na natin kung naging okay ba ang pagkabit natin ng kanyang wire. Uh, pagkabit natin ng temporary switch na kanyang motor. Nagawang Pinoy lang. <laughs>
Amazing!
Sininoble ko muna electrical tape guys. Yellow po ang nabili na ni Brad na electrical tape kasi yun pala available. At the same time daw sabi niya is magkaku-, magkakulay daw sa kanyang motor. Kasi since yellow din ang kulay ng kanyang <laughs> motor guys. Wala tayong magawa dyan kasi mismo na siya ang bumili ng electrical tape. Ngayon, talian na natin ng cable tie ang kanyang temporary switch guys. Talian natin ng cable tie na yan, baka mahulog yan. So malaking cable tie binili ko for sure para talagang hindi siya mapuputol. On, see? Pwede temporary, pwede rin permanente. <laughs> So ngayon, lipat na tayo sa kanyang dashboard guys at on muna natin, ay takpan muna natin pala ang kanyang baterya. Balik muna natin yung fuse kasi tinanggal ko yan, no. Purpose nito para maiwasan natin yung pag-short ng, uh, pag-troubleshoot sa wiring ng kanyang, o pag, pag-tape. Maiwasan natin pagputol ng fuse. So tinanggal ko lang ang fuse guys. Ngayon ibinalik ko na siya kasi aux na yung pagkabit natin sa kanyang temporary switch. So yun.
Brad.
Yung ignition switch guys, um, eh, balik na rin sa dati yan pag once na maiayos na natin yan.
Oh, no. Okay.
On na natin kanyang switch.
Di pa kita.
So yun, umilaw ng kanyang check engine.
Ano na to?
Siyempre, electric start. Let's go.
Okay.
Yun, umandar na guys. Oh my God! Talagang fifty pesos lamang na temporary switch.
Yung sa plus mo.
Ay, patakbo na ni Brad ang kanyang motor papunta sa ating shop.
Okay, balik ko. Oh.
So yun, goods na. Off natin ulit.
Yan itong balik. Dashboard.
So on natin ulit. Anda rin. Goods, tested.
Alright. Kumata, Brad. Yan.
So ito nga guys, no. Bumalik na si Brad at pumunta nga sa ating shop. So dito natin na-diskubrihan kung ano talaga ang problema meron ng kanyang switch. Ito ang nadiskubrihan namin guys. Kasi nakapunta na si Brad sa ating munting shop. Kasi di mapakali si Brad, baka daw nakawin ng kanyang motor kapag nadiskubre yung switch na ginawa natin. So ito yung problema guys, no. Natanggal yung pagkahinang ng kulay brown na wire na yan. Yung mismo output sa kanyang ignition switch. Kung bakit walang kailaw-ilaw o biglang nag-shutdown ang kanyang motor. So, siyempre, pinaka-best gawin, ihinang natin siya uli sa kanyang kalalagyan.
Yan, ibalik lang natin siya. So dapat dublihan din natin ang pagkalagay ng lead. Lakihan natin ng konti kasi baka ma-, maikli lang pagkakahinang, no? Kasi kung makapal yung pagkahinang ng susi na wire na yan guys, matagal yan magkakaroon ng lost contact. So possible ito ay maliit lang, no?
Okay.
Kaya habang tumatagal uminit yung wire ay nagkaroon ng disconnection. So ilalain natin ng ibang ilang beses kung sure talaga na hindi na ma-disconnect ang wire. So goods naman guys. Check natin yung kulay pula kung ilaw ba. Yun, goods, umila naman. Yung kulay brown. On natin ang kanyang susi. Kung meron na bang output supply sa kanyang susi. Yung kulay brown na wire na yan, since goods na yung pula. Yun, umilaw ng kulay brown. Meaning to say guys, may supply na napalabas sa kanyang ignition switch. So double check lang natin, no? So goods na siya, meron talaga siyang supply. So ulitin lang natin kaunti guys. Para sure talaga tayong hindi tayo matitirikan uli sa daraanan. Op. Check natin yung brown. On natin ulit kung may supply ba.
Sige, on.
So goods naman siya.
Okay.
So, okay ang pagkahinang ng uh, wire niya.
Ano naman to?
So pwede na natin ibalik ang kanyang susi guys.
Sila bro?
Siyempre, no, sa kanyang kalalagyan.
Okay, Brad. Off na, Brad.
Ibalik muna natin yung takip sa kanyang ilalim ng kanyang wire.
Mm.
So yun lang sa araw na ito. Sana may tulong naman kayo kapag inyong motor ay maka-experience ng ganitong senaryo bilang ng shutdown na binalala sa mga battery operated. Maraming maraming salamat. At siyempre, see you sa aking next video. Ride safe, God bless. Shout out sa ating napakasipag na mekaniko at sa aking barkada. Adios.